Guys mom, let's go. I Hmm? no emotions, but we can talk. Mm. But we can talk though. Bro, you can be, OA, tita. Huh? We, can be OA. <laughs> we can talk though. But don't make me laugh. <tries> Bro, why are you laughing? So go go on the AC Ben Sui. Ay, this <laughs> way ayo katawa. Ante. hindi pa mi pidi magkatawa oi. Dili mo makatawa. Ano ang gusto mo? siya so, ka Mga guwapo mo guwapo. Kinsa'y pinakagwapo dali? Pinakagwapo? Si Daylan. Ooh. And Jaren. Wow. I love you, Tita. I love you so much, Tita. <laughs> Sorry, man mo tanan. We're all, ano, uh, pretty and handsome. Maganda. Maganda.

Wala pa. Huh? Ay, tapos na. Tapos na. Sumabog dito. Ano? Ano? Wala ka na sa inyong house. Hmm? So nice. 温暖的灯光。